Hello po, good morning. Ito na po ngayon, last look. Samahan niyo po ako kasi ito po yung kinita ko through Facebook dito sa AIM Global, yung 1,038,470 at samahan mo po ako today. Papakita ko sa inyo yung actual encashment ko sa bangko. Yan. So, para po ma-inspire kayo na ito po yung mga pwedeng mangyari sa inyo pag ginawa nyo itong negosyo through Facebook. Ganito na po yung kayang gawin ng Facebook sa buhay nyo ngayon. Ayan! So, nandito na po tayo ngayon sa condo ko at ito na po ngayon papakita ko po sa inyo, mainit-init pa yung kaka-encash lang po natin kanina. Grabe po, sobrang grabe. Ito po worth 1 million, pure katas po to ng Facebook. Dito ko lang po sa Facebook talaga ginawa. Nagsimula lang po ito sa isang napaka tapang na desisyon na subukan ang isang bagay na wala po talaga akong kaalam-alam po dito. Ang pinakaalam ko lang po dati nung nagsisimula po ako, ang laki-laki ng pangarap ko and gustong-gusto ko lang maibalik sa buhay namin kung ano man yung nawala sa family ko dati. And dito ko yun nakita sa networking, dito ko yun nakita sa AIM Global na kung ano man yung buhay na nawala sa amin dati, talagang ngayon po, unti-unti na talaga niyang binabalik. At sino lang po ba ako? Isang simpleng babae lang, nag-take lang din po ng risk kasi naniniwala ako na sa buhay, kailangan talaga natin mag-take ng risk or else we will always stay the same. Isa lang po akong nandito sa Pilipinas na naniwala na hindi lang ang pag-a-abroad ang only way para ako kumita ng malaking pera. Kasi nung na-invite ako sa networking, nakita ko po dito even mga grade 1, grade 2, talagang kumikita po sila ng malaki. So sinabi ko lang sa sarili ko na kung nakaya nila, kayang-kaya ko rin. At eto na nga, nung ginawa ko po yung negosyo through Facebook, Alam mo po ba na kahit nasaan ka man ngayon, kung may Facebook account ka, kayang-kaya mo nang yumaman, kayang-kaya mo nang paasensuhin yung sarili mo. Kailangan mo lang talagang maging matapang, kailangan mo lang talagang sumugal, 'di ba? Right now, risky is the new safe. Kapag hindi ka sumusugal sa buhay mo, walang mangyayaring pagbabago, lalong-lalo na kung nandito ka lang sa Pilipinas. And siguro kung nag-nurse ako, nandito lang ako sa Pilipinas, ito <laughs> pong kinita ko po ngayon, kung nasa 20,000 per month lang po yung sweldo ng isang nurse. I have nothing against nurses, pero ilang years ko po yun nakikitain na ngayon po, by the way, ito po pala is niregalo ko po to sa sarili ko nung birthday ko. Grabe, sobrang nakakamiss talaga yung nangyayari ngayon sa Facebook. And sa lahat naman po ng mga OFWs na mapapanood mo po ito, lalong-lalo na po kung wala pa pong nag-i-invite sa'yo or kung na-invite ka man dito sa AIM Global, subukan mo pong gawin to, etong negosyong to. Kasi kung ikaw po yung tipong tao na miss na miss mo na yung family mo, tumatagal ka dyan sa abroad, na paulit-ulit na lang yung nangyayari, taon-taon, sawang-sawa ka na sa buhay na meron ka at naniniwala ka that there is more to life than what you are doing right now bilang isang OFW, and you can earn more out of life compared dyan sa ginagawa mo ngayon. Then meron po ngayon isang AIM Global na pwede mong gawin through Facebook na kahit nasaan ka man sa buong mundo, kayang-kaya mo pong makuha kung ano man po yung nakukuha ko ngayon. Lalong-lalo na kung pamilyado ka, may asawa at anak ka na nandito, definitely mas malalim yung pinaglalaban mo sa buhay. Kayang-kaya mo po itong gawin. Kung gaano ka kasipag, kung gaano ka katyaga, at kung gaano kalakas yung loob mo sa pag-a-abroad, mas lakasan mo lang this time kasi this time, ang ipaglalaban mo dito pag nag-join ka is pangarap mo at ng buong pamilya mo. And sa lahat naman po ng mga members ng AIM Global na nandito ka na po ngayon, I was once like you, lalo na po kung nagsisimula ka pa, ituloy-tuloy mo lang po ang laban sa iyong mga pangarap. Maraming mga taong hindi maniniwala sa iyo, maraming mga taong magre-reject sa iyo, maraming mga taong magdi-discourage sa iyo, pero end of the day, ang pinaka-importanteng tao na kailangan hinding-hindi magi-give up sa'yo at maniniwala sa mga pangarap mo is ikaw po. Hanggang nandyan ka at pinaglalaban mo yung mga pangarap mo, you will always have a shot at making it a reality. And bilangan mo lang po yung sarili mo ng 1 year, 2 years na itutuloy-tuloy mong gagawin kahit na sino man yung sumama at hindi. At definitely, ibang-iba po talaga yung magiging buhay mo. Kung nandyan ka man sa ibang bansa, makakauwi ka na talaga for good. Makakasama mo yung family mo habang kikita ka po ng ganun kalaki. Grabe po. Ngayon, sobrang yung mga malalaking pangarap mo, Kung hindi mo nakukuha, nandito ka man sa Pilipinas o nandyan ka man sa ibang bansa, kung meron kang mga malalaking pangarap na hindi mo pa nakukuha sa whatever it is you are doing right now, contact ka lang po sa akin or balik ka dun sa taong nag-invite sa'yo at nagpakita sa'yo ng negosyo, and surely po, kung ano man po yung nangyari sa akin, pag the same lang din po yung gagawin mo, magte-take ka lang ng risk at aaralin mo lang po yung sistema na meron tayo through Facebook, kahit part-time mo lang po ito na gagawin talagang, I can guarantee you 1 to 2 years from now, kahit part-time mo lang, 3 hours a day, gagawin tong negosyong to through Facebook, ibang-iba na po yung buhay mo. Kasi sobrang nagbago na po talaga yung mundo natin ngayon kung may Facebook account ka. Kayang-kaya mo nang baguhin yung buhay mo, ibigay lahat yung mga pangarap mo sa sarili mo at sa buong pamilya mo. Kayang-kaya mo na po talagang yumaman, literal, dito po sa Facebook, lalong-lalo na po dito sa AIM Global. Kaya thank you so much po, lalong-lalo na sa Jlim Project family ko. Thank you so much. Abangan nyo po, meron pa akong official video talaga na ginawa po namin with the Jlim Project Creatives. Abangan nyo po yun kasi sobrang mas maganda pa po yun kesa dito na video. And to my Royals International family sa buong Pilipinas at sa buong mundo, hindi, hindi ko maaabot to if hindi dahil sa inyo na naging inspirasyon ko talaga na abutin yung mga malalaking pangarap ko. And of course, naging katuwang ko sa pag-abot netong mga achievements ko ngayon. Basta tuloy-tuloy lang po tayong lahat. Nandito lang po ako, sasabayan kita sa pag-abot ng mga pangarap mo. And God bless you po. Happy networking. Happy changing lives worldwide. Power.